Ano ba ang tawag sa inyo sa ganitong klase ng hipon? Yung iba sabi nila ulang, yung iba sabi nila hipon na ilog, hipon na ilog eh, no? <laughs> May hipon ba na sapa? <laughs> Tapos dito sa amin, ang tawag nito ay river prawns. Ewan ko lang kung sure ba. Pero yun yung nandun sa packaging kasi nung nabili ko na to. So uulamin natin to at lulutuin natin ng masarap na luto pero simpleng-simpleng luto lang. Yung medyo nagmamadali ka at ayaw mo ng masyadong hassle at medyo nagmamadali ka nga. <laughs> Itong ating sitaw, hugasan lang yan tapos aalis natin yung magkabilang dulo. Kung yung nakita nyo kanina, inalis lang natin yung mga paa ng ating hipon, tapos pati mga maitim na bituka, tapos yung parang bigote. <laughs> Hindi ko na alam kung anong tawag doon. Maghihiwa din tayo ng luya. Siyempre, pagka nagluluto tayo ng hipon, usually kapag ka may sabaw, talaga nilalagyan natin ng luya. Kasi nga naman, ito ay isa sa pampawala ng lansa at syempre pagka humigop ka ng sabaw, yung lasa ng hipon at saka yung lasa ng luya ay nagsasama. Syempre, yung medyo maanghang-anghang. At maghihiwa rin tayo dito ng sibuyas, hindi naman kailangan maliliit. Malalaking hiwa lang na paslant. At itong ating kamatis. Magsalang na tayo dito ng ating palayok. Kinalat ko lang dito yung ating mantika. Tapos iginisa ko na itong ating luya. Tapos kapag ka naaamoy ko na yung luya o yung aroma niyan ay idadagdag na natin itong ating sibuyas. Yan. So yung aking sandok dito ay manipis lang. Feeling ko kasi mas madali akong makakapaghalo-halo kumpara sa medyo malaki o malapad na panghalo o sandok. Lagyan na natin ito ng asin at paminta para naman dyan pa lang ay masarap na. Ilagay na natin itong ating kamatis, halu-haluin lang natin. At kapag ka nahalo na, ilagay na natin itong ating mga hipon. Pati yung mga galamay na malalaki na pwede pang mapakinabangan ay hindi ko na tinapon yan. So isinama ko na dyan para naman kapag ka mamaya ay mahilig tayo maghimay-himay ay sisipsipin natin yan at ika-crack lang natin sa gitna para makuha yung maliit na laman ng ating galamay ng hipon. Mix-mix lang natin hanggang sa medyo mag-orange yung kulay nitong ating hipon. Ayan. So kapag ka ganito na ang kulay, makikita nyo na. Yan na ay pwedeng lagyan ng tubig. Yung tubig dito pinakuluan ko na para naman hindi na tayo ganong maghintay sa pagpapakulo pa ng matagal na oras or minuto.
Lagay lang natin itong ating sili. Hiniwa ko na sa gitna or hinati ko na sa gitna para naman meron ng medyo maanghang-anghang sa sabaw niyan. Lagay na natin yung ating patis at itong ating sinigang mix. Haluin natin para matunaw yung powder ng ating sinigang mix. Itong ating sinigang na isa pa. <laughs> Pagka medyo nakukulangan kayo sa asim ay pwede nyong dagdagan. Ilagay na natin itong ating sitaw, takpan lang at pakuluan. Mix natin. Tingnan nyo, yan yung masarap. Pagka nadudurog na yung kamatis, ilagay na rin natin itong ating pechay. Konting kulo lang yan. Kapag ka medyo half cook na itong ating pechay ay okay na yan. Pwede nang patayin yung apoy kasi yung init niyan ay nagkukontinuous ang pagkaluto ng ating mga gulay. Lagyan lang natin ng konting asukal pa, konting paminta kung natatabangan kayo. Sa asukal kasi nilalagyan ko talaga ng konting asukal yung aking mga niluluto. Parang pinaka-betchin ko na rin yan. <laughs> Pero ito ay optional lang. Tingnan nyo naman, ihain na natin. O diba, yan pa lang, napakasarap na. Kahit mainit na panahon, kahit malamig, ay gustong gusto ko talagang humigop ng sabaw nito. Enjoy natin ang ating sinigang na hipon. Bye-bye!